Fill up para sa medical. Is one. Kasi alipin tayo ng salapi. Uy! <laughs> Kailangan natin ng work. Hmm. So, yan. So, before pa mag one, oras pa lang. Kasi nag-abutan ako ng cut-off. It's mag twelve na. So, mag-antay ako ng bago mag one.
Yo! Oops! Oops!
Intro na ako. A day in my life as a factory worker. Taga-repacker din. Alipin tayo ng salapi. Salapi. Ang dami nating obligasyon na bayaran. So, now ay kailangan ko na mag-poop and uh, urine. Kasi kanina pa ako talaga. Kanina pa ako gustong mag bawas.
Kaya nga naririnig ko lang yung dito kanina.
By the way, yan. Update na lang mamaya, no? Antay ko yung kasama ko magsi-C R pa. Update na lang mamaya. Bye!